Na-scam ako ng 157,000 worth sa aking Amex credit card under sa BDO po itong credit card na to. Itong video na to ay para magbigay po ng awareness sa lahat po ng gumagamit ng Globe at hindi lang Globe users po ha, sa lahat po ng nasisindan or nakaka-receive ng mga link. Please lang po panoorin nyo ang video ito hanggang matapos dahil ikikwento ko ang lahat ng detalye kung paano po tayo na-scam. Kahapon po, April 29, around 5 p.m. po, pauwi na ako and then tinawag ako ng aking ka-office mate. Nakiusap siya na kung pwede gamitin ang aking credit card. Kasi meron siyang i-claim sa Globe na points, which is merong offer sa kanya na gadgets like earbuds and then watch na nagkakahalaga lamang po ng 17 pesos. Pero yung original price is around nasa 2,000. And then meron siyang point sa kanyang account sa Globe na worth 3,020 to something po. At first, nag-attempt sila na gamitin yung debit card ng ka-office mate din namin. Pero nireject ito dahil ang required talaga is credit card. And so yun na nga po, bago ko pinagamit yung aking account, tinanong ko nga po talaga yung aking ka-office mate na kung sure ba to or legit ba to kasi baka mamaya scam to. Nagda-doubt ako nung una, pero syempre dahil itong katrabaho ko naman ay maayos naman to, matalino naman to. However, hindi natin kasi maiwasan dahil hindi naman tayo manghuhula para malaman natin yung in the future kung ano talaga yung totoo. Alright, so yung link na na-receive niya is coming from Globe talaga kasi nakikita dun sa kanyang text messages yung kanyang mga balance kapag nag-inquiry siya. So nandun yung balance at nandun din po yung link na binigay nga ni Globe. Now, nung clinic niya ngayon, napunta siya dun sa website ng Globe, which is nandun yung products. Yun na nga, inabil niya na yung worth na 17 pesos na inaalok sa kanya na watch, original yung watch. So yun na nga po, linagay ko na yung card number ko, linagay ko na yung pangalan ko, linagay ko na yung expiry date ng credit card, and then yung CVV. CVV na number, yun yung pinaka-importante kasi yun yung parang nag-a-approve ng transaction talaga. So nung nailagay ko na lahat ng details na hinihingi nung online na shop na yun, nung Globe site na yun, is matagal bago nag-send yung OTP. 10 minutes ago yata bago na-receive yung OTP. Ngayon nung nailagay na yung OTP, yun, nagulat ako dahil iba yung nag-deduct nung amount doon sa aking credit card dahil hindi po si Globe kundi Level Shoe District Online Dubai. Hindi po Globe. Nagtaka ako bigla dahil bakit nasa Dubai na at 10,000 dirham po. Kinumpute ko agad yung 10,000 dirham. Equivalent po siya sa 157,000 sa Philippine peso po. Ngayon, Chinek ko agad yung online bank ko dahil nakalink po yun dun sa account ko. Automatic kaltas agad yung 157,000. And then sinigundahan agad nung nang-scam na yun, nag-send din sila ng OTP na nagdideduct ng 50,000 dirham. Buti na lang yung pangalawang OTP hindi ko na in-insert kasi yung 50,000 dirham po ay equivalent sa piso na 787,000 po. Buti na lang hindi ko napiling ilagay yung OTP nung pangalawa kasi magkasunod na pumasok yung OTP dahil nga yun, dahil tulad nga po ng sabi ko, 10 minutes bago nagsunod-sunod yung OTP dahil pindot nga ako ng pindot dahil nga ang tagal mag-send. Buti na lang ang nailagay ko nga lang po is 10,000 dirham. So agad-agad tumawag ako sa bangko at pinablock ko yung card ko at nakiusap ako na i-dispute yung transaction, pero sabi nung customer service, madidispute sana ko yung merchant na pinagbibilhan namin at yung nagdeduct sa credit card ko ay parehas. Pwedeng madispute or mabawi yung pera. Pero ang problema nga kasi, Globe site yung binibilhan, pero ang nagdeduct po ay Dubai online shop. So, hindi magkapareha. Sa madaling salita, wala na daw way para mabawi. So, syempre, na-stress ako ng bonggang-bongga kahapon. Syempre, yung nakiswipe sa akin or nanghiram ng credit card ko, sobra din yung kanyang stress kasi nakikisuyo lang siya, tapos ito pa yung nangyari. Nakikiusap ako sa lahat ng aking viewers na sana wag niyong i-bash itong aking ka-office mate dahil hindi niya naman ginusto yung nangyari. Yun lang yung pakiusap ko po. At least ito ay naging lesson learned sa kanya. For me, hindi na to bago kasi many times na po akong na-scam through offices ng mga investment ko before. Hindi lang ako gumagawa ng mga content pa about sa mga scam na nangyari sa akin. Maraming beses na po. Kaya hindi to bago sa akin. Ang lesson learned lang sa akin dun sa mga previous na mga scam na nangyari sa buhay ko is aware na ako pagdating sa mga link. Hindi talaga ako nagpipindot kahit anong link pa yan, kahit galing pa yan kay bangko, galing pa yan sa mga LBC, Globe, whatsoever, hindi talaga ako nagpipindot. Ito lang naman, kaya lang naman ako, again, pumayag kasi nga katrabaho ko, maayos naman yung samahan namin sa trabaho, matagal na rin kami magkakilala and nag-rely ako sa kanya or nag-trust ako kasi nga nagkiklip naman daw na siya before dito sa Globe points niya. So, nagkaroon ako ng assurance na hindi may scam yung aking credit card. Buti na lang hindi ko ginamit yung isa pang credit card ko na dihamak na mas malaki yung laman.
Kaya medyo kinutuban talaga ako, sabi ko ito na lang si Amex yung gagamitin ko kasi balak ko na rin tong ipasara kasi ayaw ko nang gamitin to. So, at yun yung nangyari. So, di ko alam kung linoob ni God din na hindi gamitin yung isa kong credit card. So, moving forward ng ating kwento, hindi naman po pwede na hanggang tawag na lang tayo. So, ang ginawa ko this day, April 30 po, pumunta ako ng bangko at Globe. Kasama ko po yung ka-office mate ko na nakiswipe. Sinamahan niya ako. Siyempre parang pakikiramay na rin dahil siya yung naging reason kasi kung bakit tayo na-scam. Ayan nga, pumunta kami sa SM Cubao at sa Ali Mall. Pumunta kami sa Globe. Ang sabi nila, this is not the first time na mayroong nag-report sa kanila ng ganitong scenario. Kaya nga ang sabi namin, kung hindi pala kami yung first time na nag-report sa inyo ng ganito, bakit until now hindi nyo pa rin na ibablock yung text messages na to na nanggagaling sa inyo na nagkakaroon nga po ng ibang personnel na nakakapag-access dito sa inyong text or portal sa inyo, pati dun sa website, bakit hindi nyo binablock? Sabi ng customer service na nakausap namin, mayroon daw po nakakapasok dun sa kanilang text messages sa tinatawag nilang broadcaster. Yun yung tinatawag nila dun naman sa online, parang phishing site. Yun yung mismong site nila, pero kapag naglagay ka na ng payment, nare-redirect ka na dun sa ibang site, parang phishing site. Ang sabi nila, nai-report naman daw to sa PNP, sa cybercrime, ongoing daw po yung investigation, pero hinala ko naman dito sa ganitong pamamaraan is aabutin ng siyam-siyam yan. Kaya kawawa yung mga customers or Globe users na patuloy na mai-scam. Kasi yes, mayroong notification na nagte-text. Doon din mismo sa may sinisend na link na mga fake na link na sinasabi na please be aware na do not click the link na sinisend dito sa sinisend sa text messages na to, something ganon. Pero syempre, ang tao minsan na na-overlook yun, hindi na nila pinapansin, lalo na kung busy, then sana binablock na lang nila yung website at dun sa nagte-text sa kanila. And then after namin kay Globe, sa pag-report namin, wala kaming napala. Sa madaling salita, ang sabi lang sa amin is maging ano na lang po, maging vigilant na lang daw kami para sa susunod ay hindi na daw mabiktima. And then pumunta kami sa BDO para humingi rin ng tulong na may dispute nga yung nadidak na 157,000, pero ang sabi na wala silang access doon sa credit card. Ang pwede lang nila ma-access is yung savings daw. Pero pagdating sa credit card, ang may access daw po is yung customer service, call center, online. So sa madaling salita, walang nangyari sa dalawang lakad namin sa Globe at sa BDO. So walang nangyari, pero susubukan ko pa rin na tumawag bukas sa bangko na makiusap na i-dispute to. Baka sakali magawan pa ng paraan kasi yung ka-office mate ko walang pambayad kasi alam kong gipit din siya at ako wala rin akong balak magbayad dahil unang-una hindi ako ang nag-purchase noon. Stress lang kasi stress lang ng sobra sa akin kasi pangalan ko ang nakataya dito. Alam kong uulit-ulitin akong kukulitin, tatawag, mag-email, magte-text kasi nangyari na to before sa akin sa Citibank ko kaya medyo stress ang abot nito sa akin. Wala ako sa mood. Nag-absent ako today para lakarin. Tsaka yung ka-office mate ko, yun nga, nag-absent din siya para samahan ako. So yan lamang po. Sana po nakapagbigay po ako ng awareness sa lahat po ng mga viewers natin na may mga nag-send sa inyo ng mga link, may mga nag-o-offer na anything na mga promos na ganito ganyan, mura na lang, i-avail mo na. Please lang, wag po makipag-engage at wag magpipindot ng mga link na kahit anong link yan. Kahit sabihin mo, ang nag-send sa inyo ay legit from bank, from BDO, from other banks, from Globe, from any legit na mga companies, please lang po, wag na pong mag-attempt na mag-click ng link kasi hindi mo alam kung ano yung nasa loob nito kasi marami na ang mga magagaling na po ang mga scammer ngayon. So maraming salamat. Please, pakishare po.